Balik tayo dito sa Lubao, Pampanga. Eto na sa Hot Air Balloon Festival. At eto na, hirit ni Hiro na tayo. Okay? So may challenge tayo para kay Hiro Peralta. Okay, Hiro, ang tawag po rito ay towel toss. Tapos maglalagay tayo ng tubig o balloon na may tubig sa loob dito sa towel. Tapos paliliparin natin mga kasama mula sa Basil Toda. So, hello, Hiro, anong hirit mo?
Yes, ang hirit ko today. Limang balloons ang sasaluhin ko in thirty seconds.
Limang balloon in thirty seconds, ha?
Wow! Yun.
Kakayanin mo yan, ha? Yes!
Kaya mo yan, ha?
Kaya-kaya natin to. At syempre, ako ang maglalagay ng balloon dito.
Okay, okay, okay.
Pahirapan natin siya. Wala lang, para mas masaya. So kung nanalo siya, magbibigay tayo ng one hundred towels sa Basil Toda. Now, kung di yan nagawa within thirty seconds yung five na balloons na ikakatch niya, meron tayong punishment. Nakikita mo yan sa kaliwa. Yan, tatayo siya sa isa sa mga balloon na pipiliin niya, tapos papuputukin niya. Ngayon, tanong dyan, ano pa laman yan? Hindi natin alam, or at least alam ko, pero hindi niyo alam. Yun ang papa- paparusahan natin siya dun. So, ready ka na humirit, bro? Aba, may warm-up pa siya. Ready?
Okay, okay, game, game.
Oh, timer starts! Kids, timer starts now!
Oh!
Ah!
Yay!
Ay, nakakainis. Nakalima na siya agad doon, ah. Hindi natin magagamit ang ating balloons. Pero congratulations, Hero, ka dahil sa'yo, meron tayong one hundred unang hirit towel sa pamimigay sa mga kasama natin mula sa Basil Toda. O, di ba? Ang saya-saya nating lahat. Everybody is rewarded. It's a fun day. Ang galing mo, ah.
Yes, yes.
Ang galing mo pala mag-catch, bro.
Congrats, kuya!
Congrats, kuya.
Towels na tayo.
Oo nga. Since napakainit ngayong summer, pwedeng-pwede. Tama-tama. How did you do it? May practice ka ba dyan sa bahay? Nag-practice ka, no?
I, I took it gracefully.
Na!
<laughs> Hindi.
Grace, gracefully talaga. But I love it.
Kinabahan ako eh kasi merong kapalit na ano eh, na kailangan pag nanalo ka, may maga, merong ano, something para sa mga ano eh, sa mga sa mga toda na, kuya.
Oo. May makikinabang, oo. Kasama natin, oo, sa Basil Toda.
Yan, oo.
Mm-hmm. Pero ang galing mo mag-catch up. Mukhang sporty ka.
<laughs> Medyo hiningal ako.
Sporty? What was your... <laughs> Kasi may threat talaga.
<laughs> Oo.
Lagot ka, lagot ka.
Yeah.
Ayan. Ano nga pala sport mo?
Um, basketball, uh, nagfo-football ako, American football.
Eh, kaya naman pala magaling sumalo. No wonder.
Mm-hmm.
Ay nga pala mga kapuso, tingnan niyo sa taas. Ang ganda-ganda nakikita namin ni Hiro, no?
Yan. Oo.
It's amazing. Nakasakay ka na ba sa balloon, bro?
Yeah.
Ever in your entire life?
<laughs> I don't want to. Takot ako sa heights eh.
Hindi. <laughs> Kaya pala perfect ikaw kasama ko rito.
<laughs> Oo.
<laughs> Dapat, dito tayo sa baba habang tayo nanonood sa mga kulay na balloon sa umakyat sa taas.
Dito lang tayo sa baba. <laughs>
Ayan, at habang nanonood kami sa napakagandang view na ito, balik po tayo sa studio. Thank you, mga kuya. Thank you, thank you.
I'm holding out for a hero till the end of the night.